Handa ka na ba sa isang astig na paglalakbay sa panahon? Sa video natin ngayon, pupunta tayo sa mundo ng mass extinction at kung ano ang nagdudulot nito. Pero ito ang catch, baka nasa bingit na tayo ng susunod na mass extinction. Gusto mo bang malaman kung paano? Abangan mo hanggang dulo kasi ibabahagi ko ang importanteng mga hakbang para mailigtas ang mundo at ang mga species nito. Siyempre, kasama na tayo dito. Tara at simulan na natin. Tumalon tayo sa time machine at bumalik ng 65 million years ago. Sus, okay lang yun, tama? Makikita natin ang mga dinosaurs. Well, GG, ika nga. Dahil sa isang iglap, naroroon ka na sa harap ng 5th mass extinction ng ating mundo. Tama, kasi yun ang panahon kung kailan naganap ang isang malakas na cosmic crash. Posibleng galing sa isang comet o malaking meteor na pumatay ng mahigit kalahati ng mga nilalang sa ating mundo. Pero teka muna, hindi pa yan ang pinakagrabing bye-bye na naranasan ng Earth. Balikan pa natin ang 250 million years ago at dito natin makikita ang pinakamatinding extinction. Ito nga ay ang Permian extinction. Grabe, nagdulot ito ng pagkawala ng halos 95% ng marine life at halos lahat ng nasa lupa. Na-imagine mo ba kung gaano kakaiba ang mundo kung hindi ito nangyari? Ano kaya ang dahilan ng ganitong pagkawala? Well, sa tingin ng mga siyentipiko, ang malaking pagsabog ng bulkan sa ngayon ay Asia ang may pakana. Kung hindi nangyari ang Permian extinction, baka ngayon kasama natin ang mga ancient creatures. Malay mo, di ba? Baka hindi aso ang maging best friend natin, kundi isang astig na prehistoric reptile. Ang ating minamahal na planetang Earth ay maaaring nasa bingit ng isa pang mass extinction. Isang importanteng ulat mula sa IPBES ang naglabas ng kagulat-gulat na pahayag noong May 2019 na nasa panganib nga raw ang halos 1 million species na mag-extinct. Grabe, di ba? Ito na yata ang pinakamarami sa buong kasaysayan ng tao. Pero teka, baka nagtataka ka, bakit kaya namamatay ang mga hayop at mga halaman? Well, maraming dahilan dito, pero may isang salarin na laging sumusulpot. Ito nga ay ang pakikialam nating mga tao. Sa pangangaso, pagkawasak ng bahay nila o pagdala ng ibang species sa bagong lugar, malaki talagang epekto natin sa mundo. At alam mo ba, nagsimula ang pakikialam natin 100,000 years ago nang lumipat tayo mula sa Africa. Pero mas naging magulo noong 10,000 years ago na magsimula tayong magsaka. Mula noon, naubos natin ang libo-libong mga species. Ayon nga sa report, 75% ng lupa at 66% ng dagat ay nasira na natin. But wait, there's more. Dahil sa climate change, mas mabilis ang pagkawala ng iba't ibang species. Yung ibang hayop at halaman, hindi na kaya makisabay sa global warming o cooling na nangyayari. Kung hindi natin ito aaksyonan, baka maabutan tayo ng mass extinction at mawala na rin tayo.
Isipin mo ang isang lawa tulad ng mga nature documentary. Ang mga isda, palaka at mga insekto ay nasa bawat sulok. Ang mga reptile, ibon at mammals ay nakikisama at umaasa rin sa lawang ito. Tapos biglang mawawala yung isang klase ng insekto. Ano sa tingin mo ang mangyayari? Well, magkakaroon ng chaos. Pag nawala kasi ang isang kulisap, parang domino effect. Yung mga insekto, mga isda at palaka na dating kumakain ng kulisap na yun, kailangan nilang humanap ng ibang merienda o malalagay sila sa alanganin. At hindi lang doon nagtatapos. Yung mga hayop naman na nasa taas ng food chain, magtatanong, teka, nasa na nga ba yung dinner ko? Di ba parang domino effect talaga? Isipin mo na lang na nangyari ito sa buong mundo sa iba't ibang parte ng food chain. Nakakatakot, di ba? Sabi nga ni Richard Leakey at Roger Lewin, ang author ng The Sixth Extinction, baka mawala ang kalahati ng mga species ng Earth by 2100. At pwede pa rin itong mangyari kahit baguhin natin ang ating mga ginagawa ngayon. Maaari pa rin ma-wipe out ang mga munting populasyon ng mga organismo at iba pang nilalang dahil sa mga sakuna o sakit. Pero kung tuloy-tuloy lang natin nasisirain yung mga rainforest ng parang walang bukas, aba, syempre mas grabe pa ang mangyayari. Kaya kapag nakakita ka ulit ng maliliit na insekto na parang walang kwenta, alalahanin mo na kahit ang maliliit na nilalang ay may malaking parte sa mundo natin. Syempre, ayaw naman natin ng insect-sized apocalypse na sa atin magsisimula, di ba? Ano nga bang issue tungkol sa climate change at mass extinction? Well, unang-una, kailangan natin magbago. Dapat bawasan ang carbon footprint at dagdagan ang pagtatanim ng halaman. Alam niyo ba, kung magtitipid tayo sa pagkain ng karne, malaking pabor ito sa mundo. Ang pagpapalaki ng hayop para sa pagkain ay nangangailangan ng pag-clear ng lupa na hindi maganda para sa inang kalikasan. Kumbaga, puputulin natin yung mga puno dito para magkaroon tayo ng farm. Hindi ko naman sinasabing maging vegetarian ka kagad, pero try mo kaya ang meatless Mondays o kaya tofu Tuesdays kung trip mo. Basta konting adjust lang sa mga habits natin. Malaking tulong na to para hindi mawala ang libo-libong species sa future. At syempre, makakatulong din naman to sa kalusugan natin. Ayon nga sa isang napakahalagang global report, meron tayong chance noong 2019 hanggang 2021 para mapigilan ang pagbabago ng climate change at ang 6th mass extinction. Dapat sana'y nangako ang mga bansa na amyendahan ang ating konsumo at pangangalaga ng ating kapaligiran. Sapat na bang ginawa natin? Sa kasalukuyan, wala pang katiyakan. Pero hindi pa huli para magsimula at magdulot muli ng pagbabago. At ito ang video natin for today, ang tungkol sa 5th mass extinction na kumitil sa mga dinosaur at sa napakalaking Permian extinction na nagpabago sa direksyon ng buhay dito sa ating Earth. Sa kasalukuyan, nasa panganib ang humigit kumulang 1 million species at posible na humarap tayo sa ika-6 mass extinction.
Nadiskubre natin na ang intervention ng tao ay mayroong malaking epekto sa kasalukuyang nakakabahalang sitwasyon. Kasama na dito ang climate change, deforestation at iba pang mapaminsalang gawain. Pero hindi naman puro negatibo. Nalaman din natin na may mga aksyon tayong pwedeng gawin para mabawasan ang mga pinsala at malayang mapigilan ang pagkawala ng libo-libong species. Kaya't sumali ka na, i-share ang video ito sa kapamilya mo o mga kaibigan at magtulungan tayong mapalaganap ang kaalaman tungkol sa paparating na 6th mass extinction. Kung nasiyahan ka sa video ito at natuto ng bago, huwag kalimutan i-click ang like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming kagilagilas na content. Kita-kita tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat lalo na sa mga solid supporter na sina Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.